Guys, good morning. Ayan, meron tayong saba, saba. Saba na saging sa umaga, guys. Ito yung ula, ito yung aming almusal ngayon. Pero nakainom na ako ng aking coffee. Ayan, ay saba na saging. Ating, uh, at least uh, meron tayong uh, ano, mamakain sa umaga. Yan, nandito sa Maynila lahat mahal, kaya hindi ka makatikim ng uh, pagkain na pang-probinsya kung hindi ka rin bibili. Ayan, meron tayong uh, ano nga tawag dito sa sa probinsya, sa pro,
I just want to
sa uh, ito, ito, itong saging na yan, oh. Um, sa Tagalog, ah, kalimutan ko yung, pero sa probinsya ito, sa sa Ilonggo ay ano ito,
I want to the host. I just want to the purpose Swallow I said, I am still not the sign of sign of the reason is that you have to support the adventure.
saging uh, alikunday ba? Alikunday. Tapos ito saba. Pero sa Tagalog, di ko alam na ano, ah, mayroon tawag nito, nakalimutan ko.
If I will not impose sa inyo sa inyo yan bawat bawat question question sa inyo sa inyo.
Yung isa, yung malaki, yung lakatan, ah, latundan yata. Ito latundan, oh, ayan, oh, latundan. Ito yung gusto ko na saging, yung ganito nga saging sa probinsya.
I just want to swallow monsters adventure I said I still not the sign of if your resolve is that you not any support the actions of the adventure I am sa inyo yan bawat question sa time ninyo.
Ito yung madalas natin kinakain sa probinsya. Ito yung uh, latundan ba to? Sa amin ay alikunday sa Ilonggo. Madalas natin kinakain sa probinsya ay saba na nilaga.
Sa time ninyo. Power, power
Kaya yan, ito ay hindi ka magsasawa kahit araw-araw ka maglaga ng saging. Ayan guys. Tatlong piraso sa umaga, uh, ayos na sa akin. Yung mga bata kumain na. Saturday kasi ngayon eh. So pagkatapos natin kumain dito ay gagawa na naman tayo ng uh, gawaing bahay.
Mentions about this that I'm asking you not to sign up if you sign off if your resolve is that you not even support the actions or intentions of the I sa inyo yung bawat power they content at because ninyo not expanding lang.
Mm. Mm, ganitong saging ang gusto ko, yung hindi masyado matamis. Alam mo yung mal malibalang guys. Mm. Tapos ilaga mo. Mm.
Eh, yung yung sinasabi ko lang sa inyo, sa inyo na hindi kayo nag-iisa. Wala.
Malibalang siya.
Karamihan kayo,
Matamis, tamis-mis na siya.
karamihan kayo mga small, mga small accounts.
Mm.
Mm-hmm.
Habang kumakain tayo, kumukuha ako ng aking pang-content sa aking uh, channel.
Na-experience na nila.
Good morning, Sabado. Mga nandyan sa loob ng bahay.
Hindi isang pero
Sabado ngayon, daming gawain.
naging props sila sa experience.
Maglaba.
Since experience, since
Maglinis, magluto.
I experience.
Maglalaba ako ng uniform ngayon guys kasi walang pasok ngayon Saturday. Saturday kasi ako naglalaba ng uh, uniform. Bago tayo magtrabaho sa loob ng bahay, kumain muna kayo. Para buong maghapon kahit magtrabaho kayo ay at least busog kayo. May energy yung katawan natin. Yun nga sabi nila, kumain sa, ng marami sa umaga. Para mag, maghapon ang energy natin. Kaya mga estudyante ay mga anak ko guys, pinapakain ko talaga ng kanin niya sa umaga bago pumasok sa school. Dahil yung lakas ng uh, kanin sa ating katawan. Yan guys, uh, thank you for watching my uh, content ngayong umaga. Ayan, ang content ko yung saging. <laughs> Pingkaytv, don't forget to subscribe. Salamat pala doon sa aking mga new subscriber, sa mga aking uh, tumulong, sa nagbigay. Isang linggo pa lang ako nag-Y T. Thank you guys sa inyong lahat. Thank you sa mga tips. Hmm, kahit ano ay binibidyo ko basta meron akong content dahil sa magkabilaan yung channel ang aking hawak. Yan, see you for my next vlog guys. See you for my next video. Thank you for watching. Pingkaytv po.